Hi guys, good evening! For today's video guys, tingnan nyo naman ang dami kong labahan guys, no? Kahit pagod na pagod ako, ang sakit-sakit ng likod ko guys, is nakikita ko yung mga damit ko na ano, hindi nalabahan yan. Nilabahan ko, at saka yung mga uniform ko pa guys. At saka kinuha ko yung damit namin sa labas guys na ano, pinainitan na four days na. Akala ko papainitan lang hanggang five hours lang yun. Umabot ng four days guys dahil nakakapagod talaga at wala dito yung kasama ko, naka-stay siya four days. So walang kumukuha ng damit na yan kasi tamad talaga ako manguha ng damit guys at saka magtupi. Yan ang pinakaayaw ko. Tingnan nyo naman no, nakaano pa ako sa ulo, naka kamot pa ako sa ulo kasi ayoko nga mag ano, tingnan nyo naman kung paano ako magtupi. Ayoko magtupi ng damit guys, no. So yan nga, nagpapasalamat ako at, at ano, libre dito yung ano, yung washing machine. Ako naalala ko noon guys, nung nandun ako sa amo ko, pinapagalitan niya ako pag ginagamit ko yung washing machine. Ang nilalabahan ko lang naman doon ay yung uniform ko. Kaya nga para maganda yung ano, yung ano, uniform ko, malinis, para kung may bisita malinis yung uniform ko. So yun, ayaw niya. Sabi niya sa akin, gamitin mo yung kamay mo, wag mong gamitin ang washing machine. Bakit mo ginagamit ang washing machine sa damit mo? Ganyan siya. So sabi ko, ang sungit naman na amo na to, uy, gagamitin lang naman isang beses lang naman kasi kung maglalaba ako ng uniform ko nung nandun ako sa amo ko guys is ano, isaan lang, one week, isaan lang talaga yan kapag isa lang, kasi tatlo kasi yung uniform ko doon na hindi talaga magkakaya sa akin at punit-punit pa. So yun guys, ang ginagawa ko is kapag wala doon sila sa bahay is yun, nilalabhan ko yung damit ko para hindi niya makita. Nilalabhan ko sa washing machine guys, nilalagyan ko ng downy, lahat nilalagay ko para ano. Tapos yung kapag naamoy niya ako, sabi niya sa akin, nagkuha ka ng downy no, ganyan. Ay naku, ang sungit guys, nung kuripot nako. Dito talaga, dito lang ako nakaranas sa Qatar ng kuripot-kuripot ng amo guys. Dito sa Qatar nako, grabe ang kuripot ng amo dito. So yun nga, yung nung doon ako sa Saudi guys, nako, pray ako, sabi niya, lagyan mo ng downy. Siya pang nag-utos sa akin kasi sabi niya, kung maamoy ka ng mga ano, maamoy ka ng mga bisita ko, ayoko na amoy yung ano ka, something something ganyan. So yan, dito sa Qatar nako, ang susungit ng mga amo dito, kukuripot pa, iba pang ugali. So yan guys, no, bakit ayon ayaw ko talaga <laughs> sa mga amo dito sa Qatar. So yan, magluluto ko ng, sabi ng kasama ko, embutido, kasi darating ngayon yung kasama ko. Tapos sa tuwing darating siya guys is magluluto ako kasi alam mo na pagod na pagod yun. Tapos ano, siyempre ako yung tao dito sa bahay, kailangan magluto siya, no. Kagawian ko na talaga na magluluto talaga kapag ano, darating siya. So yan, ano, embutido daw guys, hindi pala naka-mais, ano pala siya, chicken. So yan, nilagyan ko na lang ng carrots guys kasi wala na akong maisip na recipe guys, no. Wala na akong maisip. Ano yan, imbento-imbento lang yan. Pero parang may nakita ko nagluluto rin ng ganyan, char char. So yan, grabe ang ano, grabe ang hirap dito sa ibang bansa guys, no. Kung anong hirap dyan sa Pilipinas, malang bigas dito, ang hirap-hirap din dito guys. Nako, hindi mo masabi na ano, Hindi mo talaga masabi na uh, swerte ka talaga kaya nandiyan ka sa abroad, may raming pagkain. Oh, may pagkain nga dito, pero yung pagod namin ako hanggang buto guys. Hanggang buto yung pagod. Kaya paggabi, tingnan mo naman kami parang nagbumukbang kasi buong araw wala kaming kanin, kain, kain. Wala kaming kain guys. So tuwing gabi lang talaga yung time namin para kumain. So minsan nga hindi na kami kakain kapag gabi guys, no, kasi mas pinipili namin na matulog. Ako ganyan talaga. Mas pinipili kong matulog. Sabi ko bukas na lang. Pag bukas na naman ay malilate na ako. Minsan hindi rin ako nakakain. So yan, nagko-cause ng sakit ng ulo para sa akin. Kaya kumain kayo mga ano, mga ka O F W, kumain kayo. Kahit saan man kayo, kumain kayo bago kayo magtrabaho para hindi tayo magkasakit, no. So yan lang ang masabi ko. And thank you pala sa mga followers ko at saka monetize na tayo sa YouTube. Subscribe na naman ako sa YouTube guys. So yan guys, no, kakain na tayo. Thank you very much for watching. Sige, manood lang kayo habang kumakain ako. Charles. Thank you.